Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hmm.
Okay. Julia Balistoy, bro, pwede ba makadeliveran sa kanya pamilya kung wala pang confirmation, Brother Angel?
<clears throat>
Naku, uh, delikado yan, no? Pero basta ang ano kasi dyan, nalaman natin dyan sa kina Bro <laughs> Wendell naman eh, kina Father Darwin, basta ikaw ay ano, basta ikaw ay um, nasa state of grace at uh, authority ka, no? Doon sa mismong bahay mo, yung doon ka lang magde-deliverance. Pero without the confirmation, hindi natin maano yan, medyo delikado. Mas maganda, pinagtataka ko, eh bakit hindi pa kayo magpa-confirm para magkapad- maka- makumpleto deliverance, tama?
<laughs> Correct.
<laughs>
<laughs> Ba't ba't kaya Bro Jen Bro Angel, ba't poproblemahin pa yung yung gano'n kung mag magpa-confirm na lang para automatic na kayong hindi na magtanong ng ng ganyan ano?
Eh gusto mo mag-deliverance, ayaw mo magpa-kumpil. <laughs> Wala kang problema, makapag-deliverance ka.
Wala ng problema.
<laughs>
Magpa-confirm na lang para sigurado. <laughs>
Ano pinagtataka ko, bakit gusto mo mag-deliverance, ayaw mo sa kumpil? <laughs> So, minsan, mag-isip-isip po tayo na ano ba mahalaga, di ba? So, kailangan yung sacraments, ang mga sacraments natin instituted by Jesus Christ po yan. At kaya nga sacrament, no? Sacra, mga banal, no? So, um, so yung mga yung mga sakramentong uh, kabanalan binigay ng grasya ng Panginoon Jesus Christ, no? Uh, binigay niyan sa mga sa mga apostol at binigay niyan ngayon sa atin sa simbahan. Tanggapin niyo yan, kapatid, para magkaroon ka rin ng, siyempre, yung ta- nasa proper dispositions morality ka rin dapat, state of grace ka rin, saka ka mag-deliverance prayer. Hindi lang naman yung confirmation ng kulang mo, bro, no? Kung nakikinig ka ngayon, Bigya, hindi lang doon, hindi lang doon magtatapos confirmation, magdi-deliverance ka na kagad, no. So kailangan mo rin ng state of grace. Kailangan mo pa rin ng protection prayer. Marami. So kailangan mo magkumpisal. Mas maganda, bago mo gawin yon, may, confe- may confirmation ka, may confession ka pa. So mas maganda yun kapatid, no? Hindi natin inaano na <laughs> ano, pero unahin mo yung sacrament bago, sacramental lang yan in deliverance. Unahin mo yung mga sacraments, sacraments of baptism, confirmation, confession. Ayan, pwede ka na mag-deliverance, is nasa state of grace ka, wala kang alalahanin kapatid. Hmm.
From Nelmi Bitas, uh, naa uh, naay koy ask unsaon pag-break sa generational curse kay akong papa iyahan mga apuhan mga tambalan yun kami ang last generation, at least wala na curse aming pamilya. So sabi dito, paano daw mag-break ng generational curse sa kanyang papa kasi yung kanyang mga tiyahin, kanyang mga lolo't lola ay mga angkan ng manggagamot. At uh, sila yung nasa last generation.
Hala ka.
So ano ang kailangan niyang gawin para hindi uh, dumaloy sa kanila yung curse ng kanilang pamilya? Brother Angel, may alam ka rito?
Yun yung sinasabi nila, uh, healing of family tree, di ba? So, um, eh, uh, meron ko ba kayong mga prayer dyan kung paano yung mga healing of family tree na sinasabi?
Pamisahan yata yun, Bro Angel. Sabi niya, Bro Wendell, di ba?
Yeah.
Pamisahan.
Oh, pamisahan mo.
I- magpamisa kayo ng healing for fa- sa inyong family tree. And then always banggitin daw yan sa rosary.
Yeah.
Yun ang sabi ni Bro Wendell eh.
Yes, tapos yung state of grace mo kapatid, no, mas maiiwas ka sa ganun. Wala namang ibang effe- very effective na protection natin kundi yung state of grace. Lagi kang
Pwede rin sila magpaano sa ano, sa mga exorcist. Kung mayroon silang kilalang exorcist, patulong sila para mag-guide talaga.
Mm, yung healing of family tree po, pa-deliverance po kami kamo. At uh, kung may alam kang ganun, lalo na medyo spiritual warfare yan na uh, medyo ano yan, delikado yan kasi kung may duda ka na baka na-contaminate kayo, ano. So as your as, as your um, exorcist priest po, no, yung pinaka-proper na proseso po kung paano yung gagawin nyo, mas sigurado tayo doon kapatid, no? Uh, uh, kasi healing family tree, kung di naman natin alam exact kung anong gagawin, baka hindi rin maging effective. So as your exorcist priest, kung meron dyan, and then later on, pwede natin itanong uli kay Brother Wendell po yan, kapatid, para masigurado tayo.
Ay, nabasa.
Teka lang, nawala ako. Hanapin ko muna. Ah, while while hinahanap ko, may nag may tan may nagtanong ganito. Um, member siya ng choir, may, ah, choir. Tapos pag nakakasama niya yung choir na yon, ah, may service sila, meron siyang kakaibang nararamdaman. Ah, anong ibig sabihin nun?
Baka ano, bukas ng kanyang psychic ability. Yun siya may nararamdaman kasi kadalasan kasi na ano, vulnerable sa mga mga ganyan, mga spiritual harassment, spiritual attacks, saka yung mga aura ng mga ng mga ano ba tawag diyan, mga sabihin na natin mga dilingon nato, no?
Yun lang.
Ah, yung mga bukas ng psychic ability, sila yung nakaka sila yung nakaka-absorb eh. Meron ang meron ang uh, mga pasyente kami sa Office of Exorcism na ano na ang tawag namin ab- absor absorbant, ab, ab, absorber. Hindi, kahit lumapit ka sa kanya, kahit okay mo siyang kausap, pag nilapitan mo siya biglang gumaganon. Eh, lumayo ka, lumayo ka. Nararamdaman ko, aray, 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 sakit, sakit, sakit.
<chuckles>
Ah, nasusuffo- nasusuffocate daw siya.
Nalalaman niya yung ano. Ha?
Um, hindi ako sure sa tanong na pangalawa. Ang sabi niya, meron naman daw siyang kasama na nauusog naman. Nauusog na, ah, hindi ako sure na kung kasama, kung naandyan siya, nausog, nausog yung mga kasama. Parang gano'n.
Marami yan dito sa Korea din, dami dito usog.
Ha? May, may, may usog sa Korea?
May kasa Mga Pilipino, mga Pilipino din.
Aba.
Ma meron dito malakas ang usog.
Ay, akala ko only in the Philippines lang yan.
Oo nga, mga Pinoy nga. Meron di oo, mga Pinoy dito bro Jando, mayroon dito na isang
Pinoy.
Sino umuusog
Pilip
Nag-abroad na rin.
dyan? Sino umuusog?
Oo, meron dito na,
<laughs> Nag-abroad na.
Bro, sino umuusog?
ah
Sino umuusog? Mga mga Koreano, mga Pilipino?
mga Pilipino, may Pilipino dito yung sinasabi nila na malakas makausog. At kapag nagkausugan sila na matatawa nga ako kasi nagpapalaway, mga gano'n ba, <chuckles> natatawa na lang ako.
Meron
Yun nga, pagkatapos mag, na, naglalawa,
uh, merong ano, merong biktima na Koreano, wala?
Ha?
no, lalawayan.
Meron na biktima na Koreano, wala?
Sa Korean wala, mga sila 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 lang mga Pinoy, eh.
Ah, ganun ba? Kasi meron kasi na, na, narinig ko kwento-kwento doon sa amin dati, kahit daw pinakamalakas daw na ano, na mangkukulam daw ng Siquijor daw, eh ano daw, uh, hindi raw tatablan yung ano, yung yung Amerikano kahit pag ano siya kalakas.
Mm. <chuckles>
Kasi ang Amerikano, ang Amerikano wala nang paniniwala tungkol sa bagay na yan.
Kasi walang paniwala. Oo, kaya nga, eh. Nang na nagbunga yung lahat sa paniniwala, eh.
No, kaya ang mga Pinoy kasi, alam naman natin ang demonyo, andyan lang sa likod natin, si aw, ang demonyo nandyan lang sa likod natin, sila kasi ang sila ang gumagawa doon ayon sa ating pinaniniwalaan.
Ayun.
Kaya nangyayari ang mga bagay na yan. No, hindi uh, totoo siya, no, totoo na nangyayari ayon sa mga sa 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 realidad, no, kasi sa atin talaga ang dami, ang daming nauusog talaga kahit dito. At totoo ha, kapag nilalawayan nung nakausog, no, nawala yung ano ha, nawala yung yung usog nila, no? Kasi ang explanation nila Bro Wendell, naging totoo yan kasi andyan ang demonyo eh, nakikinig lang. 'Di ba? Uh, unang Pedro five eight, mag-iingat kayo dahil ang inyong kaaway na si Satanas ay parang leon na palaging umaatungal at naghihintay lamang ng panahon na kayo ay malapa. So, andyan lang talaga si Satan. Kaya uh, kahit wala namang kapangyarihan yung katabi mo, ay nagkakaroon siya ng kapangyarihan kasi yun ang pinaniniwalaan ng taong yan may usog. Eh parehas kayo wala sa state of grace. Kaya nagkakaroon...
Bro, naranasan ko yan ah. Uh, hindi, hindi ko makakalimutan yan.
Mm-mm.
Uh, nung nasa hotel ako, Manila Pavilion, no? Dating Holiday Inn. Uh, nung nagtatrabaho ako doon, nag-waiter ako sa banquet pa noon eh. Uh, kapapasok ko lang. So, sa banquet ka muna pagka sa hotel. Alam mo yung banquet, yung, yung kung saan yung mga function na malalaking function room, mala, uh, ayusin mo, doon ka mag, mag-waiter ka doon, no? So, uh,
Ah, hindi yung Paris Banquet.
hindi, bank, uh, banquet siyang, <laughs> banquet siyang na talaga.
<laughs>
Pag sinabing banquet, banquet, yun yung function hall ng parang ballroom hall ng, ng isang malaking hotel sa Holiday Inn, no?
Mm-hmm.
So, uh, nagsiset up kami, tapos dumat eh yung mga guest pala, mga mga malaking, hindi ko alam, Christmas party ng mga Yakult. Eh galing sa mga ano sila, eh, di ba? Galing sa may init. Uh, eh ano yon, tanghali, uh, lunch, lunch time. So, um, nagse-set up kami, mala, eh, do, no, noon pa lang kasi mas mas malakas akong bumuhat dun eh.
Mm-hmm.
Talagang nag-gym ako noon, laki-laki ko noon eh. Doon sa nung nasa nung nasa hotel ako. Uh, ala, wala, wala, never ako, yun nga sabi ko, ne, never mo ako makikita sa hospital, sa clinic. Ang lakas-lakas ko, bumubuhat yata ako three hundred pounds noon sa bench press ko noon. So, ang lakas ko, no? So, nag-waiter kami, nag-set up ako. Doon si datingan nga itong mga Yakult. Nag, nagtitinda ng Yakult sa ano, mga alas, imagine mo gaano kainit yun, mag, mag-alas dose na ng tanghali para magle-lunch sila. So magpe-prepare kami. So doon naka-assign ako sa table, dalawa, binati, <laughs> medyo dahil malaking tao ko, bati, batiin ako, eh, binati ako, nakipagkaibigan yung mga taga-Yakult, yung mga na, ate, bati-bati, kausap sa akin habang nagsiset up.
Maya-maya, ang bilis. Maya-maya, bigla akong sumakit ang sikmura akong parang lalagnating nahihilo. Sabi ko ganun, ano ba nangyayari sa akin? So maya-maya, hindi na ako masyado makagalaw. So actually, may clinic kami sa hotel.
<clears throat>
Umakyat ako sa hotel, uh, nag-ano ako ng gamot. Binigyan ako ng gamot. Sa, maya-maya, sabi ko, lakas-lakas ko, bakit nagkaganito akong biglaan, no? Alam niyo po, nung, nung uminom lang akong gamot, wala pa rin. Eh kaso kailangan kong bumalik. Kaya lang sinabi ko dun sa mga nandun, mga ate, sabi ko, anong nangyari sa akin? Kanina pa ako parang nahihilo ko. Sabi ko ganun. Ayun, sabi nung isa dun, naku, sabi niya, ito, sabi niya, tinuro niya, ang lakas ng usog nito ng bal- nabalis ka.
Nabati. Hmm.
Kasi siya, bati na bati sa akin pala yun. Uh, dahil ga- kagagaling lang yan sa init kasi ng araw. Ewan ko, makasabihan, no? Ah, ganun po ba? So, paano po kaya yun? Yun nga. Halika, halika, halika. Uh, sorry, sorry, sabi niya.
Palaway.
Nag-sorry siya. <laughs> Inano yan yung, yung ano ko, nilawayan, totoo, ganyan na ganyan. Nilawayan yung, yung tiyan ko, bro, instant healing.
Hmm. Instant siya. Kahit dito Bro Angel 'no, napag na
Instant. Sabi ko, ay totoo pala itong balis na to. So, pero nirenounce ko na yun ngayon.
Oo, totoo talaga 'yan.
Nirenounce ko na, sabi ko, sa, sa, sa Blessed Sacrament. Saka, nirenounce ko na lahat ng paniniwala ko sa ganun. But I experienced, totoo yan.
Hmm.
So gumagamit ng ano talaga yung ng tao yung fallen angels para magkaroon ng kapangyarihang mag-usog talaga.
Mm.
So yun. Totoo po yun. Ingat po tayo. Dapat wala pa ako sa state of grace nun eh.
Oo, kahit dito <clears throat>
So
isipin niyo dito, ah, isipin niyo dito yung isa dito dahil alam a alam na 'yan talaga yung isang kasamahan namin dito na membro pa sa choir na, eh, hindi na lang natin pag-uusapan yung buhay na grabe makausog talaga. Yung isa naming kasamahan naman na, ah, taga-display ng ng PowerPoint, siya ang nausog. Gra ah, grabe na yung suka, hindi madaan sa gamot, madaling araw kasi alam nila yung nakausog, eh, kilalang kilala, pinuntahan mismo sa bahay. Madaling araw, ah, pinuntahan magpalaway lang nung nilawayan, automatic na wala. Kaya nga sabi nila Bro Wendell, totoo yan. Kaya nga para hindi kayo mausog, magpahid ng langis bago mag bago umalis. Mag-protection prayer para hindi tayo mausog kasi totoo naman talaga yan, eh. Pero hindi mismo yung tao ang meron yan. Siyempre ang demonyong nasa kanila. Yun ang nagbibigay ng usog, no, para maniwala tayo sa kapangyarihan ng demonyo. O, yun. Kaya nga sabi ng Diyos, my people are destroyed for lack of knowledge.
Okay, ah, meron pa bro.
Ate Edna?
Ano, meron ditong sa YouTube channel, um, live chat, nagsabi ay um, kay Brother Angel naka-address, sabi dito, kuma, uh, kay nobody, sabi dito ka. Pope Francis approved transgender to be godparents. Anong masasabi mo, Brother Angel?
Well, kung, kung mayroon ka docu- dokumento, ipakita mo muna, no? Kasi ang dami niyang, ang dami sinasabi ng mga S S P X, ang dami sinasabi ng mga ano, alam mo, malawak yan pag nagsabi si, even before uh, approve niya yung civil, yung civil union, same-sex civil union, akala ng, ng mga tao, ang pagkapaniwala nila, kumu-, na ano yan sa C N N and sa T V, sa T V, sa, sa malalaking T V channel natin, no? Sa T V Patrol, twenty-four oras, uh, um, Pope Francis approved uh, same-sex civil union. So ako rin na-alarma doon. Alam mo, sinearch ko yun. Sinearch ko, ano ba yung same-sex civil union? Ano ba same-sex marriage? The same? Yun ang banat ng mga ano ngayon. Ay, ganun, same-sex marriage. Eh, deposit of faith yun. Hindi pwedeng gawin ni Pope Francis yun. Ngayon, um, nung nai-research ko, mayroong interview uh, kay, doon sa spokesperson ni Pope Francis, pinaliwanag niya. So yung Argent, eh, kasi sabi niya si Pope Francis Argentinian yan, may nahirapan umingles minsan. Na, ngayon marunong na siya. So minsan na ano yung mga term niya. Sabi niya ang same-sex, same-sex civil union, ibig sabihin the right of a person bilang L G B T Q. Karapatan niya bilang tao. Hindi same-sex marriage, napakalayo sa marriage naman ng karapatan. <laughs> So, if you think about it, yung marriage, yung, yung marriage na yon, ay yung civil union, karapatang pantao ng mga L G B T Q natin. Natural, tao kasi sila, gusto ni, ni Pope Francis bigyan ng rights kasi masyadong inaano ng mga tao. Tama naman, anak sila din ng Diyos, yung mga karapatan nila, wag na lang ipagkait. Pero, not to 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 do the yung ang same sex same sex mismo, mag magse-sex with the same person or lala, hindi yon. At same sex marriage, no. Kailanman hindi pwedeng baguhin. Now, about yung sinasabi mong about uh, mga L G B T Q can be a godparents, well, kung kung ang L G B T Q, sa susunod may vlog ako niyan eh. Tandaan mo kapatid, ang L G B T Q, mga bakla tomboy, hindi porket bakla siya o tomboy siya, makasalanan na. Eh hindi naman lahat, hindi naman lahat eh nanlalalaki, di ba?
Hindi naman lahat ng bababae. That's their rights. Pwede pa rin yung kapatid. Pag-aaral, pagka sa, sa tingin ko, tinangga, natural, inano niya yon kasi may karapatan maging ninang yan, lalo na kung hindi naman sila namumuhay ng mortal sin unless may condition sigurado yan. Even though he's gay, lesbian, basta't wala siyang kalibin, papayag yan. May mga, tandaan nyo kapatid ha, lahat yan, even mixed marriage, kahit yung mga Protestant, para sa kaalaman ng lahat, Protestante ba pwede mag-receive ng communion? Yes, pero with the discretion of bishop. Kaya nga may mga, may mga ano yan, may mga condition yan. Even Pope Francis, sigurado ko dyan, binigay niya yung karapatan na mag-godparents ang isang bakla o isang tomboy. Pero mayroon limitation yan, may condition yan, sigurado ko. Hindi siya pwede makipag, uh, uh, na may kalibing lalaki, may kalibing babae. Yes, ano masasabi natin, pwede yun as long as namumuhay siya sa, sa state of grace and wala siyang ka- ka-cohabitate or kalibin. Pwede po yun, walang masama doon. Hindi masama maging bakla, wag ka lang mga, wag ka lang mangalunya o mag, uh, um, uh, pumatol sa, sa kapwa lalaki o kapwa babae. Pwede po yun, kapatid.